Hello! What's up mga idol? So panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon nag-stencil na tayo dyan. So yung design nga pala natin is tiger, request ng ating client. So sabi ko sa kanya, gawin natin to ng ano, kakaiba. So yun, ginawa ko naman ng kakaiba kasi nga hindi ko sinunod yung kanyang design kasi ginawan ko ng sariling shading mga idol. So yun, shout out nga pala sa ating client na muling nagbabalik. So hindi ko na mabilang kung ilang beses siya bumabalik sa akin sa akin, no. So pero binilang ko parang da, pang dalawa lang, oh, oh, pangalawa lang pala mga idol. Akala ko madami na. So yun, pangalawang balik pa lang ni Idol uh, Idol Neil. So shout out Idol Neil. So yun, uh, dinidikit na natin yung ating ginawang stencil para meron tayong guide kapag nagtatato na tayo dyan mga idol. So dito pala natin nilagay sa ano, sa inner bicep. So grabe, alam nyo ba mga idol na dyan yung pinaka masakit na part, isa din sa pinakamasakit na part na tatuan mga idols, no. So yun, at syempre uh, shout out nga pala sa ating uh, sponsor, no, yung ating sponsor na Big Big Wasp Tattoo Supply. So yan mga idol. So hindi ko pa ginamit yung needles nila mga idol kasi nga uh, yung video na to ay hindi pa dumarating yung ang yung in-sponsor nila na cartridge. So yun, shout out pa rin. Siyempre sa mga susunod na video is yun na yung ating gagamitin. So shout out Big Wasp Tattoo Supply. So dyan mga po, dyan mga idol, no. So nag-start na tayo dyan. So gumamit na tayo ng shading, gumamit na rin tayo ng lining. So dalawang klase lang yung needles na ginamit natin dito mga idol. Uh, five R L at saka yung ating favorite, yung seventeen centimeters. So, so, <laughs> so shout out nga pala sa lahat ng nagpapa-shoutout, no, sa, uh, lalo na sa ating mga kaibigan sa YouTube at saka sa TikTok. So dyan, maraming nagpapa-shoutout dyan mga idol. So nakalimutan ko, hindi ko na nalagay sa ating ano video nga. So shoutout na lang mga idol. Basta alam mo na yun idol, shoutout sa'yo. So yan, at syempre um, ano pa ba? So dyan, oh, nagdahan-dahan lang tayo dyan, oh, kasi nga tiger, no. So hindi ko sinunod yung yung ano sa uh, reference mga idol, kasi lining lang yung nasa reference natin mga idol. So ginawa lang natin ng shading yan mga idol. So dyan na part is nag-highlights na tayo dyan. So yung gamit natin na needles dyan mga idol is yung ating lining na five R L. So sa bandang ngipin mga idol. So yan, patuldok, patuldok-tuldok lang yan mga idol. So At syempre, pagkatapos ng tatlong oras. So, after three hours of session mga idol. So, yan yung ating final result. So, grabe, napakalupit ni Idol Neil. So, shoutout sa'yo, Idol Neil. So, sabi niya, babalik pa daw siya kasi talagang nas- na-satisfy siya sa ating ginawa. So, maraming salamat sa'yo, Idol. So, yon. At syempre, kung umabot ka hanggang dito, oh, maraming salamat sa'yo, syempre. At don't forget to like, follow, like, subscribe, and to I love you too.